Good morning everyone! Ayan, kalmado yung panahon ngayon. Hindi na siya mapag, pero may kaunti pa rin. Ayan. So, maganda na yung weather. Hindi masyadong malamig, pero nakakaramdam na ng lamig ngayon. Good morning, Winter! Naghahanap siya ng ano, snack niya. <laughs> Ayan. So, walking lang kami ni Winter. Time check is seven oh six na ng umaga. Maaga kami ngayon bumaba dahil Sabado, day off ng Nanning Gala today. Ayan. So, halika na Winter, mag-walking na tayo. Napakaganda ng weather. Ayan. At tayo eh, gagala na naman mamaya. Diba, Winter Boy? Siyempre, pahinga tayo. At ang ganda ng haring araw. Tingnan nyo naman. Eh, hindi masyadong kita sa video, pero may fog pa rin siya. Kaunting-kaunti na lang. Ayan. So, maraming nagwo-walking ngayong umaga. Marami kaming nakakasabay. Marami din pumapasok sa company kasi maraming ang mga companies dito. Ayan. Sa mga building na yan. Bawat building, siguro may sampung company dyan. Ayan. Ang cute ng scooter. Halika na, Winter, bilis. Ayan doon, oh. Makikita doon sa ano na yon na mapag pa rin siya. Pero hindi na siya ganun kakla, karami o kadilim. Ayan. So, maganda yung weather. Sarap magmuni-muni. At napakalinis ng tubig ngayon. Eh, dito banda, naipon yung dumi. Akala ko'y malinis. Doon sa gitna ay ma malinis. Ayan. Ito yung ginagamit nila sa paglilinis niyang tubig. Diyan nila nilalagay yung mga container para sa paglilinis. Eh, yung bulaklak na yun, napakabango. Winter. Mm. Paikot-ikot siya. Magsasara na yata itong La Contessa restaurant na ito. Ang tagal na niyang ano, mag-iisang buwan na siyang sarado.
Yan guys, si Haring Araw sumisilip na. Kapag taglamig, mabagal siyang lumabas. Hindi ka na. Ito yung favorite ni Winter na dadaanan kasi nasa taas siya. Nasa baba ako. Ayan. Maraming nagwo-walking pag gantong oras. Sarap kasi mag-jogging pag ganito. No. Ay, ang ganda ng weather. Kalmado, yung mga puno. Ayan. Ayan, doon oh. Ayan oh. Makikita nyo medyo malabo. Pag yan, pag. Hindi kagaya nung isang araw na grabe, halos matabunan ng building sa dami ng pag. Na akala mo'y sinusundo ko na ni San Pedro. Char! Ayan yung Casa de Venice. O, diba? Ang ganda ng kanilang table. At dito ay free wifi. Ayan. So, ayan guys. Simula dito, matatanaw mo ang building na aming tinitiran. Ayan, yung Movenpick na yan. So, diba, ang ganda ng weather. Hmm. Gusto niya umakyat ni Winter doon. Ayan. Eh, dito kami sa baba naglakad. Hindi siya takot sa heights. Yan. Diyan siya, oh. Nakatingin siya doon. Hindi na, hindi na tayo doon. Dito lang tayo.
So, solo namin, halos walang kasabay mag-walking ng aso. Pag meron, naku, yari. Panay ang tahol, panay ang ano ni Winter. Ewan ko kung bakit nagagalit siya kapag ka ang dami-daming asong nakakasalubong. Ayan. Diba? Sabado kasi, yung iba walang office. Ayun, may isang aso doon sa dulo. Kita na namin ni Winter. At malayo pa lang eh, talaga namang ang mata ni Winter Boy. Ohoy. Ayan. So, paikot lang yan. Paikot-ikot lang kami dyan ni Winter. Umaga't hapon. Tingnan niyo sa kabila. Ang ganda ng building na yan. Akala mo barko. Ayan yung restaurant na Wokyo. Nag-ooperate na ulit sila. Ayan. Ayun, nandun yung isang aso. Ayun, yung kamukha ni Winter. So, diretso lang kami sa walking ni Winter. Hanggang sa makarat- makarating kami doon sa building namin. So, paikot lang. Ayan. Meron pang ginagawa ditong building. Ayan. Ayan. At tingnan nyo guys, ang ganda ng halaman dito. Ayan, bougainvillea, di ba? Yung kulay ng bulaklak niya, pink at saka uh, dark pink or purple. At tingnan nyo naman guys, oh. Meron ditong cherry blossom na artificial. Ay, ang ganda. Oh, di ba? Para ka lang nasa Japan. Ang ganda. Ayan, nakaikot na kami ni Winter Boy na tahimik, kalmado ang panahon. Hindi malakas ang hangin. Ayan. Pero malamig, buti na lang nagsusuot tayo ng mahabang manggas ngayon. Ayan. Ayan.
Yung may nagja-jogging. Ay, yung mga ibon, masasaya sila. Ayan, nangahunting ka na naman ng ibon. Naughty boy. Gustong gusto niya bulabugin yung mga ibon, lalo yung mga uwak, mga kalapate. Ginugulo niya. Ayun, doon tayo nanggaling sa kabilang side na yon. Umikot tayo dito. Ayan, hanggang dito. No, Winter boy. Oh, akyat. Oh, ang daming mga ipot ng ibon. Kaya pinagbabawal na nga na pakainin sila kasi nga nagtatambay sila dyan. O yung ipot ng ibon, ang dami. Oh, ayan, puting kalapate. May dalawang nagkukuha ng picture. Ay, lumipad siya. Sayang. Ganda sana kuha na ng video. Kasi lumipad siya. Winter, no? Dito ka lang. Ayun, lumipad. Hmm, nakasas- may makakasalubong, magagalit na naman to si Winter Boy. Ayan, nakita niya. Ayun, yung aso. Ikaw naman, Winter, nakikipagkaibigan lang yun. Nag-good morning lang sa'yo. Eh, gigil na gigil ka na naman. Tinataho lang maigi, gigil na gigil. Eh, pagkain ng ibon, kakainin mo. Ikaw talaga, Winter, wala kang pinatawad. Dinadayet ka na nga eh. So, ayan, malapit na tayong matapos, guys. Ayan na lang. Konti na lang yung lalakarin natin. At ayun na yung ating building. So, konting ikot na lang. One fourth na lang. Dali, Winter boy. Good boy.
So, ayan. Lapit na matapos ang aming walking time. At pinagod ko talaga siya ng bonggang-bongga. Tapos pakakainin natin siya bago tayo maglinis. Susundan lang natin tong way na to. Ayan. Uy, ang laki ng dalawang aso. Ayun siya. No, Winter. Tinitingnan niya. Diyos ko, galit na galit na siya agad. No, Winter. Stop. Antayin natin na makalayo sila. At ika ay talaga namang akala mo eh, ang laki-laki. No, Winter, stop! No! Diyos ko, kala mo naman ang laki-laki niya kung makatahol naman to. Gigil na gigil kung hindi ko awatin. Nako, Diyos ko, yung isang aso kung kayang-kaya kang lapain, Winter. Ay naman. So, ayun guys, malapit na talaga tayo magtapos ng ating video for today. Ayan. So, dito tayo sa kabilang side kasi may nakatambay doon na may aso. At hindi natin pwedeng idaan doon si Winter. Eh, dahil paniguradong mag-hysterical na naman itong dito tayo sa hindi niya makikita yung asong dadaan. Shortcut tayo sa loob ng restaurant. O, di ba may mga table-table. So, ayan, dito na tayo. Ayan na. Ayan na yung ating building. So, pagtawid doon sa may tulay, tapos na. Uwian na. Ayan, guys. So, ayan guys, tapos na tayo mag-walking for today's video. Ayan. Ay! Naku si Winter. So, tatapusin na natin. Hanggang dito na lang ang ating video. At tayo ay naandito na sa ating apartment. So, see you again on next vlog. Bye!